Yeah, may dahon pa ng saging. Sariwang-sariwa itong uh, dahon ng kalabasa natin, yung talbos. So, meron pa tayong O, uh, Oh, sige. Pwede, pwede na, oh. Pwede po ner. Hello mga kaluto, kalutong Pinoy. Hello mga kaluto, Kalutong ginano. We are kalutong Happy New Yeah! Throw la! love! Yeah! Yeah! mag -iuso po tayo! <laughs> yeah. Mm -hmm. yeah. yeah! Yeah! Outfit check! Yeah! Outfit yeah. <laughs> check! Yeah. <laughs> yeah! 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 <laughs> yeah! Ang recipe natin for today ay lentil soup o tinatawag sa Espanyol na Uh, Lenteja seca de castellana Sa ingles, ang ginagamit na yon ay tinatawag na brown lentil Sa Tagalog, sa Pilipino, uh, pinakamadaling intindihin Ito yung pinakamunggo nila dito Yung nakara kasi nagluto ako yung uh, talagang original na munggo natin, yung kulay berde Ngayon ang gagamitin ko yung brown lentil Dito, ginagamit din dito ng mga Spanish o mga Espanyola o mga Meksikano mahilig din magluto nito itong type ng lentil na to. ito. Ito'y papakita ko mga kaluto. Yan, yeah, ito po yung uh, tinatawag na sa Espanyol na nga... Uh, Lente lenteja seca de Castellana, O brown lentil na tinatawag. Itong uh, lentil na to o lenteja, mas madaling lumambot ay uh, compare mo sa munggo na ating uh, kulay Bear, ito yan po, yan po yung ano niya, itsura nya sasahugan natin ng dahon ng kalabasa yung pinakamunggo dito para hindi naman masayang, kasi nga po yung mga buko hindi na natuloy kasi nga sinira ng mga uod at iba pang insekto, may kumakagat parang kagaya ng uh, uh, daga yung sana, ispray namin kaso naisip ko maraming bata dito hindi naman ako laging nandito sa kasi Miguel nasa trabaho delikado delikado ah, mahirap na baka ka ah, malanghap ng mga bata magkaroon sila ng sakit ng tiyan o anumang mangyari tayo pang ah, masisi kaya sana kung medyo malayo-layo sa kanila pwede nating spray to para matuloy yung mga bunga ng ah, kalabasa kasi sinisira lang ng mga ano ng insekto eh kahit uh, ah, na kalaki yung buko sayang naman kaso talagang ganyan hindi natin pwedeng ano baka magkaroon ng problema ito po uh, ipapakita ko yung sample kung paano sinisira ng mga insects so. ito kagaya nito may butas oh. So. ito yan oh, sinisira yeah. yan oh, may sira Eh ngayon gagawin na lang natin, kukuha na lang tayo ng panahog nating uh, dahon. Vamos a escoger. Mira, aquí hay otro pudrido. Vale Las <muchas> gallinas. Oh, yo yes. ah, estaba. Sí, ese. Agaña ah, neto, mga kaluto, yung mga sisira ng mga insekto. Yo no know, pwedeng dar medicina kahit for gbebe. To, sarap nito oh. Sa sustansya pa, yung dahon ng ating kalabasa. Kasal pa. Dito marami. Dito marami. Ito. Ito. también Masarap. Wala nah, na tang naligaw. May kalabasa. Ito yung gagamitin natin pa. Ah. Sige na. Hi. Primera vez también comer, Don Miguel. Ay mas? Podrido. Ayan. Yeah. Yan yung nasira oh. Kilit Yes? Yes! Esta tambien. Pero hindi naman tayo nalugi. Ito dahon na mapapakinabangan naman natin. Okay. Mm, algo na iyono ako. Okay. Dale, grande. Ay, grande. Sí, pero no, Super masisiyesto. Oh, ya, empieza na comerlo. Kita. Ah, ya si ay gastado. Sitio. Kita. Ah, linisin mo na natin yung talbos ng uh, kalabasa natin. Sasahog natin sa lentil, brown lentil o pinakamunggo dito. Pakpak <coughs> <Salud. tos> naman lang Pakpak naman ng manok ang sasawag natin dito. Yung una kasi ng munggo natin, nilagay natin na, na ribs ng baboy. May iba naman, uh, masarap din sana kung meron na ano, dito, uh, chicharon. I-fried natin para masarapan lalo yung mga batang Afrikano. <todun> Kaya yaki. Ayon, Doktor? Si. Doktor Don Miguel? Doktor Miguel. Kaya tiyan Imperma? Si. Kaya kabesa? <laughs> Ya, yes, na ng patient pasyente. Yes, si. Uh, pinapakulo na lang natin yung ating uh, lenteha de seca castellana. Uh, ready na rin yung mga ingredients natin. Ayun, may dahon pa ng saging. Sariwang-sariwa itong uh, dahon ng kalabasa natin, yung talbos. So, mayroon pa tayong uh, pansahog na malutong na pakpak ng manok. Parang magbubudel fight ako dito. <laughs> yeah, Ito siya mga kaluto, madali siyang lumambot. Yeah. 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 Uh, ngayon, uh, tuturuan natin magluto si Pondiklak. Pondiklak, kalutong. Miguel, o masiyamas, kalutong. Kalutong Pondiklak. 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 Okay. <laughs> Ito, yung uh, lulutoy na natin, tuturuan natin si Clark magluto ng uh, lenteha. Sopa de lenteha o pinasusya lang ng uh, konti sa Tagalog, pinatawag na munggo. <laughs> Iba kasi yung uh, ginamit nating uh, klase ng uh, lenteha. Hello, Pundi. Kaya mm -hmm. ba po narabra? Ako. Okay. Ako, de... klak. Ako, klak. Ako, kamustas eh. pamilya, Están bien. Ah, ok. Ahora la cebolla. La negocio. Bien. Todo bien. Oh. Ahora qué? Cebolla. Cebolla. Sí, sí este chef, mira, tiene sombrero. Es un Sombrero mágico. Ese sombrero, calzuncillo de sombrero amarillo? Mágico. ¿Por qué le vender mucho por ese sombrero? Me ha dado Ese es <calzoncillo? risa> el Sí, el solsticio. <calzoncillo. risa> está poco serio, ahora qué? Tomate. Tomate. Mm. Okay. ¿Qué wow. Está? ¿Qué ah. Este parece de llama mungo, pero de lenteja, no igual como usas de antes, la primera. Es muy verde de antes. Este poco marrón. También este

Y sales y está, vamos a tapar. Luego poner este dos. Verdura y carne. carne. De pollo. Ahora qué poner? Pundi? Verdu oh, vale. Verduras. Verduras. ¿De qué? De calabaza. De calabaza. Calabaza. Sí, sí calabaza. Calabaza y alubias. Ay, alubias. <laughs> <Sinengitan pa> ng... <laughs> si ningitan pa na. Sitao, talagang wala kamatayang sitao to mga o sea que... Pwede na, oh. Pwede po ner. Tata? Ihuli na natin yung manok kasi pride na pride na yun. So masarap yun, medyo malutong. Parang chicharon na rin siya. Ang pagkaluto. Ang kalutong? Kalutong. Pinoy. Kalutong. Pinoy. Este ke? Kalutong Kaluton Miguel de Africa Guinea Equatorial. Mas yeah, conocido como pundicla Yan o. Yeah. Masustansya po ang kakainin uh, ng mga bata. Oh. You know? bat. Wow. bata kukusis, Santa Cruz. Masarap. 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 <laughs> Nyarap. Nyarap <laughs> Hello mga Alex. Aki estamos en Santa Cruz. Alex. Alex Pinoy. Ahora <laughs> <laughs> falta ko para cocido. Isasapaw natin yung Amalutong na pritong manok. Pakpak, yan na. Oop Hmm. Pundi klak. Pundi klak. Klak manja Klak manjo. Manjo. <laughs> ke, ke signify ka manjo? <laughs> <laughs> Prauto Miguel. Prauto Miguel. Prauto Miguel. Yo. Yo. A Miguel, ¿eh? Vamos a comer hoy de lenteja con hoja de calabaza. Calabaza. Calabaza más sustancia. Calabaza más sustancia. Calabaza más sustancia. Calabaza más sustancia. Calabaza una sustancia. Kalabasa mas sustansi. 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 Hah, hah, kayak apa? Kalabasa mas sustansi. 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 Kalabasa na sustansya. Morgan. Kalabasa na sustansya. Bebé, ayki comer todo hoja de kalabasa ha? Okay? Si. Ah, oh, wow. está sama sustansya, está tiene mucho vitamina. Kalabasa na sustansya. Si, si. Esto si. na yung uh, lentil soup natin. Omungo. Vamos a rezar, bebé. Arresamos. Posición de oración. Padre nuestro. Padre nuestro que estás en el Santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro nuestra de cada vida. makatulong natin sa pagpapakain pagpapasasad sa mga bata si Pundi Clap at si Kalutong uh, Miguel program. si, si, si Mingka Mingka Chun ano nandun dyan <tong> isang kaldera natin kanin Ibilangin ko lang yung mga bata ngayon Isa, dalawa, tatlo Apat, lima, anim Pito, walo, siyam Sampu, labing isa, labing dalawa Labing tatlo Labing apat, labing lima Labing anim, labing pito Labing otso Labing otso Labing walo uh, Labing siyam Bente, bente uno 22, 23. Cherry clock, yam yam. Yam yam. Yam yam. Masarap yung kalabasa. Delisyoso, kalabasa. Delisyoso. Tu no comer kalabasa, mira está aquí. Tu, pede pwede mira. Come. Tu comer kalabasa también. Kaya kumakain na yung mga bata. Kaya konti na lang yung hindi pa nabibigyan. Bersil. Ay, ikaw meron ka labas. O ha. delicioso Kalabasa. Si. Ibi pollo. Ilintehas. Kamu mas? Nelia. Nelia. Uh, sa totoo lang, talaga nga mahirap naman pakainin ng uh, mga gulay ang mga bata ngayon. Hindi lang naman uh, yung mga batang Aprikano. Kailangan talaga silang kausapin ng uh, maayos para kainin. Madali lang naman silang kausap. Hindi naman din ganong kaselan sila. Kaya napapakain naman natin sila ng gulay. Sinasabi ko marami laging uh, bitamina vitamina yan, masarap yan para maingganyan sila. And salamat at uh, sa lahat ng ating mga subscriber na uh, laging nandyan at uh, sana po patuloy po nating si Kalutong Pinoy itong month na to medyo busy tayo kasi wala tayong day off alam naman natin ng December laging sale kaya medyo maraming cliente eh. so wala kaming day off this uh, month yeah, maraming salamat Kaluto and adios Y hasta aquí ya llegó Blanca Navidad Con su mando de alegría Todo pube ya Y hasta aquí la Navidad Cantaremos sin cesar Jugaremos con la nieve Y reiremos sin parar En el surco sonarán Un pequeño cascabel Los alegres centineos Al cupal madre. Y hasta aquí ya llegó Blanca Navidad Consumando día de alegría, Gracias. Yeah. Hey. aquí ya llegó navidad consumando de día todo feliz navidad. Yeah. Yeah.